Hello mga kabayan! Ito naman po ang ating recipe today. Very healthy and of course, very yummy. Walang iba kundi ang laswa or dinengdeng sa Tagalog. Yes, ang isa sa mga paboritong luto ni Kabayan Jobel. Ayan, panoorin niyo po ha kung paano po natin niluto itong napakasimple but yet very yummy, very healthy na recipe ni Kabayan Jobel. Enjoy watching mga kabayan. Happy cooking po sa ating lahat.